Hello mga ka-dreamers, ako nga pala si Rob. Katatapos ko lang maglaba, kaya't samahan niyo akong gumala, magpalamig at magmuni-muni dito sa Canada. Tara! At totoo nga ang sabi-sabi na sobrang lamig dito sa Canada, kaya't huwag mong kakalimutan magsuot ng jacket. Dati nga lang ay pangarap ko lang ang makapunta dito, pero ngayon, heto at nandito na ako. Kaya sobra-sobrang aking pasasalamat sa Poong Maykapal. Dahil sa totoo lang, hindi naman talaga ako galing sa isang mayamang pamilya. Minsan lang akong nangarap na makarating dito sa Canada. Kaya ikaw na nanonood nito, walang imposible. Mangarap ka, yan ay matutupad sa awa ng Diyos. At syempre, ang pinakamahalaga sa lahat, huwag mong kakalimutang magdasal at tumawag sa itaas. Dahil ang lahat ng gabay ay magmumula sa Kanya. Walang imposible, lalo't ikaw ay may determinasyon. Tandaan mo yan, kapatid. Fall season nga ngayon dito sa Canada at bukas makalawa, punong-puno na nga ito ng snow. Habang naglalakad nga ako, nadaanan ko tong isang gasolinahan. Nakakabilib nga dahil dito self-service at hindi na kailangan ng bantay. Patunay na pagiging disiplinado ng mga tao. At isa nga sa mga nagustuhan ko dito sa Canada ay ang pagiging payapa at ang malinis na kalsada. Dito nga ay ramdam na ramdam mo na ikaw ay ligtas. Napakalayo nga ng buhay ko ngayon sa buhay ko noon dahil napakalaking adjustment nga ang pinagdadaanan ko dito. Well, ganoon naman talaga sa una at alam kong makapag-adjust din ako. Alam niyo ba na I always do believe na mas magandang pinaghihirapan mo ang isang bagay dahil ang mga bagay na pinaghirapan matagal kang mawala. Yun bang may value kumbaga? At isang magandang halimbawa nito ay yung bang mag-iigib ka ng isang baldeng tubig mula sa poso na sa pagbubuhat mo ay ingat na ingat kang may matapon kahit gapatak lang ng tubig. Dahil nga iniisip mo na ang pagkuha ng tubig sa poso ay hindi ganoon kadali. Kaya you value each and every drop of the water. Fast forward, nandito na nga tayo sa isang parke na kung tawagin ay Kinsmen Park. Kaya ako nga naisipang pumunta dito dahil napaka-peaceful ng lugar. At ang dami ko ngang realizations kapag nandito ako na ang buhay ay parang isang gulong, minsan ay nasa ibaba at minsan ay nasa itaas naman. At isa pang realizations ay hindi dapat laging nasa comfort zone ka. Because if you will not leave your comfort zone, you will never grow. Kaya ikaw kaibigan, start trying to leave your comfort zone. And I know you can do it. Hanggang dito na lang muna. I hope na-inspire ko kayo. Bye!